Ayan guys, ayan, magandang magandang gabi. This is Teody Rillones Vlog. Dito na naman ang inyong lingkod. Ayan, update natin ngayon guys ay gagawa tayo ng macaroni salad. <laughs> Ayan yung ating mga ingredients. Raisin, rum raisin, big time cheese, tapos today's today's mix, yan malaki. Fruit cocktail, tapos Alaska. Ayan, kung nilalagay niyan, nilagay namin. Tapos, ayan yung, nilagay na namin tong maliit na fruit cocktail today's. Today's mixed fruit. Ayan na. Tapos yung carrots na iniwa ko kanina, nandiyan na. Tapos, sibuyas, kalahating puti na sibuyas. Ayan, tigalagay ko na dyan, di ko na naki, na bitsuan. Tapos yung konting manok. Ayan. Tapos pickles. Ayan. Bago uh, mayonnaise. Ayan guys, mayonnaise na yan. Hindi ko lang alam kung lahat na naubusin yan. Ito mga lagayan lang to. Ayan, tapos yan yung lagayan. Lalagayan sa rep. Ayan. Ayan mga lagayan niya. Ayan, sasalain ko tong today's mix. Saglit lang guys.
Ayan guys. Picture na lang mamaya. Okay na.
Ayan.
Huwag na.
Kaya ba yan? Alaska?
Doon na lang sa ano.
Nalag ko na ni.
Sige.
Dit, dit na ang sara ako ta.
Pero bilog di kay nahugasan.
Ah,
Ay, Hmm.
Ano yan? Natuyo na pa ano?
Nahugasan.
Eh ano mo?
Wala, nilagyan mo na ng nilagyan mo na kasi ng carrots eh.
Pag-aroon kayo, marurunot yan.
Nakikialam ka kaya?
Ayan guys, nilalagay na namin yung mga fruit cocktail,
Lahat.
mayonnaise, at lahat na.
Para i- i-mix-mix na siya.
Mm.
Hmm, diba? Ayan guys.
Ayan, sarap.
Ayusin natin. Para bukas iba naman gagawin.
May lulutuin ma, di bawas na.
May chicken pa. Kain.
Oh. Mahal, ano pa kaya yan?
Kaya.
Madami.
O, dalawin natin ito. Malinis na to. Oh.
Eh, kung ubuso ng tubig. Yan, ano ng konti. Dami to eh. Wait lang guys, dami eh.
Ito dilata ano? Ayan guys.
Hindi mo na lang.
Ha?
Kaya naman siguro. Ayan o. Ano yun naman masyado. Yung sarap ng carrots oh. No. Isang carrots lang yan na mahaba.
Lagyan mo paminta? Pero, kuha ka dun.
Wala pa, wala pa. Sa labas. Sulit.
Masarap yung may paminta ito.
Oh, sarap.
Nalo mo?
Oo.
Hindi na kailangan to.
Yun na, mamaya na lang. Ay, lahat nalaglag pa.
Tuloy ko yung paminta.
Kaya mo na. Wala pang tamis. Walang gatas.
Ano condense ang hindi ano dyan, Kat? Dapat condense ang ihalo dyan. Kaya habol na lang bukas ano. Wala bang condense? Ano ba ihalo dyan? Ano yan eh? Yung oras ka ano? Oo.
Wala nga akong purpose cream eh. Pwede na optional naman yan. Pwede hindi, pwede hindi.
Ito yung ano to eh, yung
Hmm?
yung ano, halo yung pintot, di pa halo eh. <clears throat> Oh guys, lagay ko na ito.
Yan, tatamis na yan dito sa raisin.
Ah, sa raisin ba? Ayun.
Ito ba yun? Pamintang durog?
Oo.
Ting, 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 ting. Lagyan natin guys ng pamintang durog.
Hmm, lagyan naman talaga yan.
Kinamay ko na eh. Linis naman pala ito magbukas ito.
Up.
Para may aroma ba? Ting, ting, ting. Tama na ba ito?
Para pa pa konti yan.
Tama na ito?
Diba? Ah, pwede natin. Kung dami ah.
Lagyan na natin ng raisin para matamis na.
Yung cheesecake, pigayad dyan data yan.
Siyempre. Lagyan natin guys ng raisin.
Ayan. Ano to? Lata. Ito, tapos na. Ah, dalawa. Ano ito?
Hmm?
Ah, ito na lang muna ito. Ayan, tubig konti lang kami. Parang pag nilalagay mo ang tubig dito, nag-tatapon ng ano.
Hmm?
Natapon mo ng tubig.
Ulit ko lang.
Lahat.
Okay mo na.
Ha?
Ito, ayusin mo to.
Ano ba yun? Putok mo na dito.
Ano?
Asan ba yung ano mo? Baliktad.
Saan ba yung pabalik mo? Sulit. Yes. Yan guys, lagay na natin tong uh, two in one crema asada Alaska.
Sabi mo sabi.
Ayan. Crema asada. Ubusin na to.
Kaya yata uwi yung dalawa.
Oops, sulit mo na. <laughs>
Anong sabi ni Mama sa spaghetti? Ano da? Hindi daw masyadong
Wala po.
overcook.
Ay, overcook.
Hindi naman yun, na ano lang yun eh. Pag-ukag.
Kanino ba luto yun?
Sa atin ba kayo niluto natin yun?
Ewan ko sa inyo, kayo nagluto.
Nung birthday ba ni Marian? Hmm?
Ay, napaano nyo, lambot nyo yung ano yan.
Hindi?
Yung ang tawag doon.
Pag-ukag yun.
Yung napa, grabe na paano nyo yun.
Bumili na no. Dalawang balot yan na nagka.
Yun, ayos na guys. Oh.
Sana doon sa grocery mo may ganyan ano.
Dala na picture niya. Ayun, lagay mo ng cheese. Cheese na krema, saka
Yung iba nga doon, nalagyan pa ng asukal konti eh. Pwede mo lagyan konti ng para matamis.
huwag mo na paglagyan.
Konti lang. Para tumamis lang.
Condense na to eh. Ayun.
Sarap niya pag malipot.
Ah, siyempre guys, tayo ang gumawa. Tayo ang mauuna.
<laughs>
Hindi pwedeng hindi. Bago natin yan ilagay sa ref. Ayun, o, di ba? O, hindi mo baga nagdikit-dikit. Kasi ano yan eh. Lagyan ko ng mantika yan eh.
Yung paborito nito, Roy.
Ayan.
Mga salad-salad.
Salad. Depende sa salad.
Mga nachos, nachos.
Pinakainan ako, grabe ang ano.
Pag mga nachos, de, de yan, ano, ano yan?
Hilaw, hilaw pa yung ano.
Oy, Roy, pag nachos, di pansin ni Roy.
Inubos mo ba yung cheese? Ubusin yun?
Meron pa naman isa dyan eh.
Buksan ko ito. Igawa pa rin tada.
Meron pa dyan, isa sa para sa spaghetti. Pangit ang inaano.
Ayan guys.
Di ba yun? Pangit, di pa pala pinigin muna natin.
Parang konti.
Hindi, magkuha kang dag...
Para may lasa na. Ano ka ba?
Hmm.
Mapalamig ka pa niyan eh. Titikman nga eh para wag ilagay sa ref. <laughs> Ayos na. Ano guys? Ganun yun. Ito na lang. Masulit mo na guys. Tikim-tikim ng time na.
Gimana Hindi ko marami guys.
<laughs>
Gutom. Gutom na.
Mm.
Sabi namin masarap <laughs> siya nagluto.
Ayos. Lasang salad. Hindi ko na maglagat sa kanin kasi ano, hindi tayo tigugasan. Tama lang. Okay.
May raisin eh. Ay may ano eh, pickles.
Mm. Kapasok pa yung pickles. Ayan guys. Saglit lang guys. Sarap.
Hindi guys, malamig guys.
Ayun, may cheese pa.
Wala kasing pang ano, gadgad eh. Kaya cubes cubes na lang. Ano yung mana eh?
Ayan guys.
Uy, paki... Para mailagay ko yung iba.
Pakihalo. Ilagyan ko na. Halo-halo na naman.
Oras na.
Oras na naman. Pagtulugan na.
Sunod natin iluto.
Pero hindi ko ilantaw kasi nakatulog ako.
Sunod spaghetti ano.
Inubos mo na guys si ano.
Dalawang balot lang naman yan, di ba? Spaghetti. Ano ba ito? Magbakal dito. Pwede na, bibiling bihon, may spaghetti na.
Okay guys, dito na lang ang aking live. Ah, video pala. Tama na kasi mahaba na yung ating video. Ah, ayan, isang puno sa planggana.
Tama na yan. Nakatikim naman siya.
Ayan oh, isang puno sa planggana. Ayan.
Ayan, ayan siya guys. So, maraming ano eh.
Hmm, si gusto magbisita dito, makakatikim ng salad.
Punong-puno ng dilata eh.
Um, bukas.
Salad ala Roy.
Ayan guys, bye-bye.
Salad ala Judy.
Shout out. Shout out. Kaming dalawa nagawa. Ayan, bye-bye muna guys. Thanks for watching.
Ay baka nilalagyan pa ng